Alright, magandang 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 araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ay shoutout sa ating mga babae ng FW. Dito tayo ngayon sa Divisoria. Ayan, sa may Tutuban po. So, happening po dito. Pa-share ng ating vlog. Shoutout sa inyo lahat nating mga viewers. Ang linis, oh. Ayan, ganito kalinis. Mayor's Isko Effect. Oh, nakakagulat, no? Ayan po yung 168 and Dragon 8 sa kabila. At andito tayo, no? Sa Tutuban, sa harapan. So ngayon, magwo-walk tour tayo. Pakita ko sa inyo yung latest update dito, no? Ayan. So, pa-share na lang po. At drop your comments below. Ano po inyong mga reaction, no? Kung ano po yung inyong nakikita ay actual po na happening dito sa Divisoria, no? So ito yung mga jeep ay galing po ng Morayta, San Juan, Cubao. Ang sa kabila naman po ay papunta po ng Quiapo. Malinis, oh. Ito yung mga kababayan natin na nakikita nyo. Ayan. Papuntang Quiapo ito sa kabila, dito na side. Ang dito naman sa kabila ay papunta ng ano, sa dulo. Papuntang Delpan, no? Ayan. Kaya naman pala nang maging ganito ang Divisoria. Ayan, linis, no? Sa aking mga kababayan dyan na nanonood, ano po ang inyong reaction? Ano masasabi nyo? Drop your comments below. At basahin natin ang inyong mga comments, no? Ayan po, oh. Ayan po yung kulay green na ano na yan, na building na yan, yung nakikita nyo po. Yan po yung Dragon 8 Mall, no? O Dragon 8 Shopping Center. Ayan. Tapos dito naman sa kabila, ito na yung 168 Mall, no? Lalapag na si Yorme Isko. Ilang araw na lang. Malinis, oh. Grabe. Ayan, oh, yung 168 Mall, mga kababayan. Maraming mga murang paninda dyan, eh. Kita nyo yan. Ayan, oh. Grabe. Ang linis dito, oh. Kita nyo naman, oh. Ayan, Tutuban Mall, oh. Ay, Tutuban.
Ano po reaksyon niyo, mga kababayan? Sa nakikita nyo, andito tayo sa Center Island. Ayan po. Malaki ba ang pinagbago or maliit? Sa ating mga viewers, lalo dyan sa abroad, no? Sa aking mga kababayan abroad, OFW. Ay, kamusta po kayo? Eh, may footbridge na sa taas. Eh, dito tayo para ipakita ko sa inyo yung happening. Happening ngayon dito sa Divisoria. 160, sikat na sikat na 168 Mall, oh. Laki, no? Ayan, oh. Dito tayo sa may harapan ng Dragon 8. Yung nakita nyo mga jeep na yan ay pa ano yan, Sangandaan. Paho, Sangandaan. Ayan o, pang Sangandaan yung mga jeep na yan eh. Puregold Divisoria. Sarap to, sarap maglakad ng ganito. Walang ka-traffic-traffic. Pwede naman pala maging malinis ang ganitong senaryo. No? Ito ay mga papunta naman ng Baclaran. Galing Divisoria. Ayan o. Yan, yung mga jeep na yan. Papuntang Baclaran, Pasay, ito Cubao. As you can see, no? Ang ganda, mga kababayan, no? At wala tayong nakitang basura ngayon na nag-update tayo dito.
Ito yung KP Tower. Kita nyo dyan, oh, malinis, oh. Wala kayong kita mga vendor. Ayan, oh. Dati kasi ganitong oras ay napakarami pong mga kababayan natin nagtitinda dyan, naghahanap buhay. Pero sa ngayon ay wala. Bawal kasi talaga sila dyan. Oh, diyan sa baba ng KP Tower dyan, sa may harapan ng Mang Inasal. Ay, nakita nyo, wala pong tinda ngayon dyan. Oh. Morayta. Dati dyan sa may harapan na itong South Drugs, ang daming vendors din dyan. Pero sa ngayon, wala. Wala ngayon dyan. Linis, oh. Linis dito. Alright, mga kababayan, hanggang dito na lang yung ating update. Thank you sa mga nag-share. Drop your comments below kung hindi sa inyo kalabisan. At huwag kalimutan i-share at follow ang ating YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo and God bless. Mabuhay po tayo, mga kababayan. Salamat po.